Ito yung ating sinanglaw na karne ng baka. Ang ingredients niya is patata, carrots, kamatis, at saka onion. Tsaka hindi nawawalan ng beans. Yan po ang ating iluluto ngayon. Yan ang ating sinanglaw na karne ng baka. Ilagay natin tong lemon grass, tanglad, pampasarap ng sabaw. Yan na natin tong isang buong onion. Yan, para magkalasa siya. Yan, ilagay na natin itong carrots. Isang buong bawang, carrots. Ilagay na natin yung tomato para maluto, pampatamis. Mahuhuli itong patata at saka beans. Yan, mm. Sarap na naman ang ating ulam. Hayaan na natin kumulo ng kumulo ng kumulo. Mga maybe twenty minutes. Oh, pwede na natin ilagay itong
Wow.
spring onion, patata, potato. Yan. Of course, ilagay na natin itong paminta. Yan. Ang ating sinanglaw. Lagay na natin itong ma Knorr cubes. Yan. Takpan uli natin. Mamaya natin lagyan ng asin. ten minutes. Pwede na natin ilagay itong beans. Beans, beans. Oh. Yan ang ating soup. Sinanglaw na karne ng baka.
Baga kung buto-buto sana bulalo, pero hindi buto-buto. Lagyan na natin tong beans. Luto na na naman tayo. Sarili nating version sa pagluluto ng sinanglaw. Kanya-kanya tayong style baga. Ayan. Takpan uli natin ng ten minutes. Oof, sarap. Ayan, pwedeng pwede na. Tarang! Woof! Ayan, ang sarap. Mapaparami na naman tayo ng kakainin. Oh, luto na siya. Lutong-luto na. Sarap, sarap. Oh. Durog na ang lahat ng kanyang ingredients. Sarap. Tapos sawsawan sili. Yan po ang aking linutong sinanglaw na baka. Karne ng baka, I mean. Yan. Okay na siya at pwede na natin patayin ang apoy. Yan. Ang ating sinanglaw. Oof. Pag sa Pilipinas ito. Uh-huh. Tapos sili. Oh, sarap. Yan. Magkuha na tayo ng pagkain natin. Ito yung tanglag. Sarap pag linalagyan mo ng tanglag. Lahat ng ulam mo, lagyan mo ng tanglag, masarap. Pampabango, pampalasa. Yan, maraming sabaw. Yan ang ating ulam.
Bukas na naman ang ulam natin yan. Tayo nagluto. Salamat po, salamat po sa mga taong sumupo, sumupo, suporta sa ating munting channel. At tapos na tayo magluto. At ito ang ating ulam. Yan. At salamat po, salamat po sa lahat. Hindi ko man kayo kilala, Diyos ay kilala kayo. Salamat po. Mahal tayo ng Diyos. Mahal ko po kayo. Bye! Ito po yung labas ng kusina. Kusina ko. Yan. Yan. Salamat po. Salamat po. Saan man sulok ng mundo. Bye!